Ang lakas eh. Tapos ito, hindi ko na rin maigalaw.
Meron ka pang damit sa loob, panloob?
Wala na.
Masikip to eh. Ay, yan, yun. Kala ko. Nawala na lakas.
Oh, dito siya eh. Parang pag binubuhat ko ng ganon, hindi.
Grip mo ako. Grip mo ako.
Wala.
Yan na yun.
Yan na pinakalakas.
Kanan nga, tingnan ko sa kanan.
Ito naman, to tsaka to.
Oh, mahina rin.
Hindi rin may pwersa.
I-grip mo si misis mo, grip mo. Tingnan mo. Grip mo siya.
Di makalaban yan, master, pag sinusuntok ko.
Kabila.
Hindi makahawak eh.
Oh, wala. Wala talagang lakas.
Walang lakas.
Eh, paano ka makakabuhat niya kung ganyan?
Wala ako.
Pag ginaganyan mo yung, kahit timba, hindi mo maangat yan pare. Pag may laman.
Hindi nga eh. Yung isang timba, hirap.
Hindi mo kakayanin ganun.
Dalawa sila kailangan.
O pagsasamahin mo yung tag 50 para maging 100.
Hindi kaya ng isa.
Kasi mahina yung ano niya, yung grippings niya. Sumasakit yung dito mo.
Yan ang masakit.
Roy, marker. Puputulin na natin yung sakit nito. Ayun o.
Magbukas nga, mag-ano nga po ng tangke, hindi niya kaya.
Hindi ko kaya yung mag-iikot ng roscar.
Ako pa nag-ano.
Wala kasi mahina talaga. Hindi nyo man nakikita, napapanood nyo. Pero syempre, kaya nga tinesting ko sa misis niya. Sila na rin nagkukwento, mahina talaga. Ayan o.
Yan, yan ang pinakamasakit.
Yan. Ang tawag dito is tennis elbow. Talagang aalisin yung puwersa mo nito. Yan o.
Yan.
Dito sa kabila, wala.
Wala.
Dito.
Wala.
Dito.
Wala.
Pero alam ko na kasi yung points dito, ayan o.
Yan ang pinakamasakit.
Okay. Sa kabila naman, yung mga daliri niya mahina rin.
Mm.
Ito, walang puwersa. Okay. Yan na, nilagyan natin ng marker para mamaya pipindutin natin ulit kung gaganon siya ulit. Matitira na lang yung konti. Bearable na bearable na kayang-kaya mo na. Tapos ito yung puwersa nito. Pabalik na yan.
Eh, nagmumotor pa ako, yung declutch. Pagka nipisil ako ng clutch, wala na rin minsan eh.
Yan, Yan, balikan natin yan mamaya. Ito naman, mahina rin.
Iyan ang pinakamasakit.
Ito.
Kaso sa ano, 3K.
Aray. Tsaka yan. Xerox yun. Yan.
Nagmumotor ka pa.
Ay, sakit.
Kanina yun, dito.
Hindi siya maangat ng ganyan.
Service na.
Relax lang.
Sa CP.
Straight mo nga.
Hindi ma-straight.
Ah! Kiskisin lang natin yan. Grabe, namamaga yung daliri niya. Hindi man kitang maga, pero grabe yung sakit.
Aray. Ah.
Okay, relax lang.
Sige, rub mo muna yung sarili mo kamay. Rub mo muna. Sige, rub. Painitin mo. Sige. Yeah. Okay, hayaan mo lang. Hayaan mo lang. Yun kasi ang pinakamasahe ng ano natin, mga palad natin. Tandaan nyo yun, rub. Sa umaga, paggising nyo, nakahiga pa kayo, pero nakadilat na kayo. Ganun-ganun yun. Pag alam nyo humihina na yung mga kamay nyo, katulad niyan, ang hina na ng kamay mo. Ang laki ng mga braso mo, pero pag grumip ka, ganyan lang. Eh, anong, ano nun, paano ko kahahawak ng baka platong may laman? Hindi mo maano, mabitawan mo pa. Kaya mo na. Sige, rub mo pa yung kamay mo ulit. Sige, painitin mo todo. Tingin. Wala na. Kaya na. Sige ngayon, pilipitin mo yung misis mo. <laughs> Tignan ko lang kung ngayon hindi siya masaktan ngayon dyan. <laughs> No, mas malakas na.
Mas may lakas kumpara kanina.
Oo. Sabi ko sa'yo eh. Eh, syempre, hindi tayo, iano natin, mas maganda may kasama kayo rito pag may ganyan para malalaman nyo kung may changes. Kasi ako baka sabihin nyo, ay, mag-ano lang yan si Master. Pero pag misis mo nakasama o mga kapatid mo, doon mo mapapatunayan na iba na yung puwersa. Idol, ulit-ulitin mo lang to. Kiss-kiss-kissin mo lang. Para hindi ka bumalik sa dating. Yan, parang Margaret, para ka nakaganyan. Tapos ito, init-inati mo, syempre, kailangan ima-maximize mo rin. Pagka masakit na, tigilan mo. Pero kung kaya pa, angat. Yan. Okay? O, baba. Kailangan yan, inatin mo yan. Kasi pagka hinayaan mo lang ng ganyan yan, hindi mo na pakikialaman, tuloy-tuloy na ang paghina niyan, idol. Kailangan, stretching mo rin. Huwag kang papayag na kunin yung lakas mo ng ano. Kailangan is
Pati ito sir, yung pinaka ano niya.
ito. Tingin ano rin, tissue. Ito, may sakit mo ito.
Mm. Yan siya oh, tumutunog bigla.
Walang problema sa clicking. Sarap nun ah. Nga.
Ayun o, pumipitik.
May sakit? Hindi. O tumutunog-tunog lang. Ganyan, no? Parang ganyan-ganyan, no?
Tumutunog-tunog.
Wala yan. Wala yan. Ang mahalaga dyan, walang pain tapos may grip. Sige, rub mo ulit. Rub. Sige, rub. Oh, sige, ipitin mo yung misis mo ngayon. Grip mo siya. Sa kabila, yung kabila naman.
Wala pa pwersa 'to, eh, magatos.
Wala.
Wala pang puwersa.
Hmm.
Ito nakabalik na. Ito sir, siyempre siguro may masakit pa talaga to eh. Magang-maga pa eh. Pero gagaling yan sa tulong ng mga rub. Tapos kahit pa paano, yan, ganyan-ganyanin mo na. Yan, ipit-ipitin mo. Pag masakit siya, kunyari, naglock,
Ay, yung gano'n siya kadalasan gano'n.
isara mo ulit. Isara mo ulit. Isara mo ulit lahat. Tapos, sabayin mo ng dukot. Okay? Ang palaging sagot dyan, rub.
Aray!
Dali. Na, hindi mo ba napanood tong ano, carpal tunnel syndrome ano? Tiisin mo lang.
Ah! Ah!
<laughs> Daliri lang yan. Kaya-kaya mo yan.
Aray! <laughs>
<laughs> Sakit ng labi.
Tapos ayaw mo pa pumunta rito.
Aray!
Ito lang ang treatment dyan. Wala na tayong ibang treatment dyan, idol. Tapos, sige, kaya mo yan. Yan, relax mo lang. Yan. Yan. Kaya mo. Sige.
Mm.
Oo.
Compare kanina.
<laughs> Compare kanina. Yan na, nagbalikan ng lakas. Idol, gaya nga nasabi ko, yun yung pinaka-treatment yan. Nakita mo, bubalik yung lakas. Okay? Huwag ka lang magbabasa ngayon, ha?
Opo.
Sige.